Okay, mga kasalapi. Meron po ako ditong 5 peso coins na bagong labas po na 5 pesos. Ano lang ako sa kanya kasi yung kulay niya hindi silver at meron siyang kulay parang tanso na nakahalo. Kung mapapansin niyo po, hindi siya ganun na silver ang kulay kasi nga po may pagkatanso po siya, harap likod po. Ayan po. Para siyang mantsa. Para siyang error coins kung tawagin nila, na merong halong ibang kulay. Sa may mga gustong bumili po, ibinebenta ko po yan. Sino po interesado dyan sa inyo, pinagbibili ko po siya.
Yung 5 peso coins na hinihinala ko po na error coins dahil po sa kulay po niya na kulay kalawang. Hindi po siya nangungupas, permanente na po siyang nakaganyan, ayan yung kulay niya. Kaya kayo na po humusga, mga kasalapi, kung pwede ko ba siyang ipagbenta sa inyo. Kayo na po bahala.